So yun, kaka-out lang natin sa trabaho. Yan, hinahabol ko yung sunset. Papalipad tayo ng drone. Medyo maliwanag ngayon eh. First time lang na maliwanag pa kami nag-out. Let's go! Hindi natin yung sunset. Ganda, liwanag pa. Puntahan natin yung sunset. Grabe, ang ganda dito sa ano. Ang ganda ng lugar talaga namin pag ano, pag maliwanag pa. Grabe, layo na natin, solid. <laughs> Layo no. Parang ditong part yung ano yung Manghesa sa mga bundok na part na to. Yun. Ito yung crossing oh. Layo niyan. Pag binike. Ay. Ito yung crossing na ano na maraming company din. Ang layo nito pag binike. Grabe. Diba? Kahit hindi ka gumala, pag may drone ka, para ka na rin gumagala kasi napapanood mo yung ano, yung lugar. Layo na nito. Ayun, six hundred seventy, six hundred eighty meters, sabi na. Layo na. Pero yung taas ko mababa lang para kita yung view. Malayo-layo na to. Sige. Dapat pala yung full charge nilagay kong battery. Baka di umabot dun sa may Manghesa. Kung maalala nyo yung vlog namin ni Kuya Kevin na nag, nag-bike kami. Yung fall season, pa fall season nun. Tapos nag-bike kami sa temple. Yan. Hindi ko siya papapuntahin. Kaso mukhang di aabot. Tsaka yung signal naglo-lost na eh. Taas natin yung antena. Ayan oh. Dito kami nag ano, dito kami nag-bike nun. Dito kami nabutan ng dilim. Tapos ito yung daan na diretso. Grabe ang layo. Hindi aabot yung battery ko. Hindi natin mapupuntahan. Grabe, ang ganda dito. Ba, makita niyo yung lugar namin, puro palayan lang siya. Tapos palayan, tapos may, may mga nakatumpok na naman na bahay, tapos palayan na naman. Probinsya kasi. Pero pag nasa Seoul, puro building naman. Tapos may mga ano din, may mga palay-palayan din. Sa Seoul kasi hindi naman lahat ano yun, puro building. May mga palayan din. Kasi yung boss ko may palayan dun eh.
Malakas pa rin yung signal. Grabe. Nakakabilig oh. one thousand, one thousand three hundred meters na. Lagpas na isang kilometro. Ah, hindi, hindi lang pala. Hindi ko alam kung paano i-convert yan eh. Pero ang layo na. Grabe, solid. Nakakatuwa lang. Uh, nagagala na, ay, nagagala natin yung mga mata natin. Kahit hindi tayo pumupunta sa mismong lugar. Tara. Kaya gusto ko na mag-summer eh. Pag summer kasi kahit eight P M maliwanag pa. Eh ngayon six P M pa lang. Sobrang dilim na dito sa ano, sa Korea. Mabilis ang gabi. So yun, hindi ko na siya mapapaabot doon. Ikot na tayo. thirty na lang yung battery, malapit na siyang mag ano eh. Mag ano, bumalik sa mag-auto ano kasi to, auto return home. So ayun yung maganda dito sa D J I Mini four Pro. Sa mga ano, sa mga drone, nag-auto home siya pagkalobat na siya. Ayun oh. So ang ganda naman, ang ganda ng palatandaan ng ano natin. So yun, tara. Uy, bakit? Ayun yung palatandaan na ano, na uh, ayun yung company natin. Kasi malapit siya sa building eh, yung apartment eh. Ayun oh. Malayo-layo na rin tayo. Diba? Oh. Ayun yung mga kabahayan oh. Sa inyong lawa. Grabe, sarap. Buti nakasama yung panahon. Hindi lang natin makita yung araw, malayo eh. Palubog na rin kasi. Pero yun, nakapag, nakapagpalipad pa rin tayo ng maliwanag. Kasi usually talaga mag-out kami yung dilim na. six pa lang, dilim na. Gustong gusto ko magpalipad, hindi ko na pinapalipad kasi wala rin ako makikita. Grabe, ang ganda oh. Wow. So yung ano natin, yung height lang natin, eighty-four meters lang. Para ano lang, kita ko lang din yung mga lugar. Ito na yung pinaka-safe na taas. Mataas na to sa mga poste-poste ganun. Sa mga tower, mga one hundred meters pala yung mga tower. Ito safe na to sa mga puno. Ito yung Huryong malaking company. Oh. Nandito pala kami. Wow. Ito yung company namin. Nandun. Yan. So ayan. Pupuntahan natin yung kulay pula na yun. Ang ganda dito. Itong ano na to, yung mga kabahayan na to. Yan, yan, dyan yan sa tapat. Yan, yan nandun. Ang ganda, di ba? Zoom in natin. Maliwanag ng ano. Pero ano yan, konti lang nakatira dyan. Parang ghost town dyan eh. Nagbike na ako dyan eh. So next natin pupuntahan. Punta tayo doon sa may kulay pula.
Ito yung nasa gitna na to. Ano yan eh, akala ko dati ano siya, ah, uh, patawag doon? Parang tulay. Yung pala yung farm. Ayun na yung company, nakikita ko na. Ayun na, oh. Ayun ako nakaupo. Oh. Natatakpan ako ng, tatakpan ako ng ano, tatakpan ako ng mga puno. Pero nandyan ako, ayun. Ah. Kaway tayo. Ayun, kaway. Ayun ako, ayun ako. <laughs> Nalagpasan na. So, puntahan natin tong kulay pula. Diba? Ito lang yung gusto ko sa drone kasi nakakalibang. Nung bata ako, hindi ako nagkaroon ng ganitong laruan eh, mga helicopter. <laughs> Gustong gusto ko magkaroon nun kasi hindi ako nagkaroon. Kaya yun. Ito, meron tayong drone ngayon, di ba? Mas maganda yung plano ni Lord. Drone pala yung ibibigay sa atin in the future. Kaya yun, sinusulit ko lang. Pag may time magpalipad, lipad. Ayun o, diba? May lumabas na. Low battery return home. So mag-a-alarm talaga siya. So, low battery return home. Parang, ayun, automatic na siya. Hindi ko na yan kokontrolin. Hahanapin niya na kung saan siya nag take off. Yan, pabalik na siya sa ating lugar. Diba? Ganun kasi itong drone, no? Ayun yung huryong. Pag ganyan, di ko na siya kinokontrol. Strong wind warning, aircraft unable to return home automatically. Lower altitude immediately and return to home manually. Ah, mala- malakas daw yung hangin. So, yun. Oh. Kita ko na yung drone. Ano yung drone? Hindi ko na siya kinontrol. Kaya naman niya yun, oh. Nag-alarm siya na uh, strong wind. Parang, ano, pabalikin ko na lang daw siya ng manual. Pero, ayun, lumilipad pa rin siya. Hinahanap niya pa rin daw, di ba? Ganyan ka-advance yung ano, D J I. Ganyan kaganda yung pictures niya. Oh, ayan na siya. Yes, sir. Welcome back. Teka lang. Dito ka mag-take. Dito ka mag-take down. Ay, take down. <laughs> Take off sa harap ko. Yan, oo. And yung drone natin, umuwi na. Yan. Make sure your landing area is safe before landing. Pag okay naman, pag walang buhangin, okay mo lang.
All goods in the hoods. Low voltage na, low bat na, thirteen percent na lang yung ano. So ayan. Ano? Mission success, nakapagpalipad tayo ng pagka-out natin. Diba? Bukas naman Sabado, tatry ko magpalipad dun sa lawa. Let's go! Bye-bye, ang lamig na. <laughs> Bye-bye.